Bago natin puntahan yung pasahero natin mga boards, ay shout out muna natin si Dodong Spiamonte. Dodong Spiamonte na nagsugba-sugba na daw. Pista sa Kambudog. Fiesta na sa Kambudog ngayon mga boards. Sugba-sugba na sila doon. Ihaw-ihaw kung di ba, ihaw-ihaw di bale. Shout out sa'yo, Dodong. Saka yung tropa pips pala natin na N P A na M C Rider, Maki. Shout out din sa'yo, tropa pips. Dito na tayo sa pick up natin mga boards. Ma'am Lovely po. Yun.
Hindi na kuya.
Ay, di na ba? Sana wag lang umulan, ma'am.
Hindi pa ba yun nga eh. Saan pa umulan? Malapit lang naman.
Oo. Okay, saglit lang, ma'am. Thank you po. Iya po kayo. Ay, natanggal.
Basta,
Thank you. Okay na, ma'am.
Okay lang po yung phone.
Thank you po.
Ayan. Julia po kayo, ma'am? Julia po kayo?
Opo. Yes po.
Thank you po.
Sa
fifty-one lang, ma'am. fifty lang, ma'am.
Thank
Thank you po. Uwi na tayo mga boards. Medyo malakas tong ulan na to ah. Unahan na natin. Hanggang dito na lang tayo mga boards. Saglit lang tayo bubiyahe mga boards kasi mala ang kapal ng ulan ata mga boards oh. Ulan ba? Oo. Ang kapal ng ulap. Malakas na ulan to mamaya mga boards. Kaya bounce muna tayo. Salamat sa salamat sa pagsama mga boards ha. Thank you sa mga nan nanonood ng video na to. Thank you mga boards.